Bagong Filipino movie na paniguradong magpapaiyak sa atin. Tungkol ito sa isang nanay at apat niyang anak na magbabago ang buhay nang malaman nga nung nanay na may cancer siya. Given na hindi na nga rin niya ito first time, ayaw na nga rin nung nanay na magpagamot kasi nga, mahihirapan lang din siya ulit. Siyempre, ayaw pumayag ng mga anak niya and since hindi rin naman sila sobrang okay sa isa't isa, dito na nga sila mahihirapang maipagamot yung nanay nila. Kaya naman, dito nga nila susubukang magkaisa kung saan gagawin nga nila ang lahat para maalagaan nga yung nanay nila, mapagamot, mapasaya at makasama bago pa nga tuluyang lumala yung sakit nito na posibleng magpawala sa taong mahal na mahal nila. Title ng movie, Meet, Greet, and Bye. Feeling ko maiiyak ako sa movie na to. Ang ganda rin kasi ng trailer eh. I love the Park Seo-joon part na sobrang random. It's kinda cute and funny, alam mo. Bilang fan ng Seven Sundays na naiyakan, nagustuhan ko din yung mga sagutan ng linyahan nila doon. For sure, ganun din yung mararamdaman ko dito eh. Gusto ko lang din purihin yung casting nila kasi nga, lahat sila alam mong magagaling talaga umacting eh. And wala sa kanilang napunta sa role nila dahil lang sikat sila. Trailer pa lang, ang galing na nila Maricel, nila Piolo, Juan Carlos, Joshua, tsaka si Belle dito. Lalo na yung linya niya doon sa may trailer, na doon din talaga ako naiyak eh. Feeling ko mas nakakaiyak to sa mga taong close na close sa nanay nila, mga taong nakaranas na rin ito, or mahal na mahal din talaga yung nanay nila, and also, lumaking may mabuting nanay. Siyempre, yung iba hindi mo masisisi kasi masama ugali ng mga nanay nila, pero alam mo yon, yung mga ganong nanay, itapon sa kanal, di joke lang. <laughs> So, and I love the potential of this film kasi nga, even though hindi na bago yung concept and story, magkaka-interest ka pa rin panoorin kasi nga, relatable na karamihan ng tao alam yung ganitong pakiramdam. Yung tipong gusto mo lang maging healthy and humaba yung buhay ng mga magulang mo na ikaw bilang anak, gagawin mo ang lahat para ma-extend yung time na kasama mo sila. Interesting din pala yung conflict dito na hindi pa naman siya super clear. Yun nga yung kanila Piolo and Joshua na may nag-ibang bansa ba and ano yung sinasabi na iniwan or dumating ganon. Ayun yung gusto kong malaman din. Medyo wala pang nare-reveal sa storyline nila JK and Belle, pero siguro sa Seven Sundays ang katumbas nila si Belle si Enrique Gil, tapos si JK si Cristine Reyes. Abangan ko rin talaga yung storyline ni Belle kasi nga siya yung the youngest sa magkakapatid and so mabigat din talaga sa kanya yung nangyayari kasi nga maiksing panahon pa lang naman niya nakakasama yung nanay niya, tapos may ganun pang nangyari. Siguro ko sa Seven Sundays, si Joshua naman more like Aga, tapos si Piolo more like Dingdong. Also love the line din pala doon sa may trailer na ginagawa pa talaga nila to para doon sa nanay nila or para sa sarili nila. Kumbaga kasi at the end of the day, nasa tamang edad naman yung nanay nila, kaya nang mag-isip, and buhay naman din niya yon. So bakit mo pipilitin yung isang tao sa bagay na ayaw niya? At the same time, gets ko din naman yung mga anak niya kasi nga, ayaw lang naman nilang mawala yung nanay nila eh. Pero syempre, dapat na maging malinaw kung ginagawa ba nila yon para nga lang masabi na may ginawa sila bago nga nawala yung nanay nila or ginagawa nila yon dahil gusto lang talaga nilang iligtas yung buhay ng nanay nila. Kaya good detail din na nakadagdag bigat nga doon sa story na pangalawang beses na siyang nagka-cancer kasi nga, you would get sa character ni Maricel kung bakit ayaw na niyang magpagamot.
Ayan din kasi yung dahilan kung bakit merong mga nagkaka-cancer tapos hindi na nga nagpapagamot kasi nga, hindi madali yung pagdadaanan mo sa gamutan para nga lang magkaroon ka ng chance na gumaling nga sa buhay. Like, sige, mahihirapan ka sa gamutan, papayat ka, posible kang makalbo, manghihina, pero may possibility na gumaling ka. Pero ayun nga lang, paano kung hindi? Sana yung natitira mong time and energy na in-spend mo nga doon sa ospital, nilaan mo na lang sana para maging masaya doon sa mga huling oras mo kasama yung mga taong mahalaga sa'yo. Alam mo yun, wala lang din kasi talagang kasiguraduhan and walang maling piliin on both ends and mahirap talaga mapunta sa mga ganyang klaseng sitwasyon. So ayun, it's a very interesting film na aabangan ko talaga, and kung ramdam ko na nga yung puso sa pagkakagawa doon pa lang sa trailer, paano pa kaya sa mismong buong movie? So ayun, again, ang title na to, Meet, Greet, and Bye, and abangan natin to sa mga sinehan on November 12, 2025.